Ang isa sa veteran Filipino komiks illustrator o dibuhistang Pinoy na naging close friend ko noong dekada 90 at tinawag ko ring Mr. Nice Guy ay si Fred Marchadesch. Madalas kaming nagkakasabay sa pagpunta noon sa Graphic Arts Service at nagkakakwentuhan. Noon ko rin nalaman na nagdibuho na pala siya sa comics noong early 1960s at sa nakita kong mga early illustration niya, sa Redondo side siya kumuhugot ng impluwensya. Isa sa pinakanaunang iginuhit niya noon ay ang kwentong Nag-Business Sementang na sinulat ni Mel Ferrer. Then nagtuloy-tuloy na ang kanyang illustration career. Naiguhit din niya ang kwentong Rabalo Cruzado na sinulat ni Ana Amante. Noong 1964, nabigyan siya ng break na maiguhit ang nobelang Spin, katandem ang kilalang comics writer novelist na si Elena M. Patron at nalathala sa Graphic Arts Service. Idinibuho rin niya ang seryeng Psychopathic featuring the story Ayaw Ko Nang Maging Ama na sinulat din ni Elena Patron at ang kwento nitong Heavenly Father. Nakatrabaho naman niya si Florentino Santos sa kwentong Kung Saan Iminulat. Noong early 1970s, isa si Fred Marchadesch na nakomisyong iguhit ang kasaysayan ni San Pablo, apostol ng mga Hentil, para sa Bible Illustrated Series ng National Bookstore. Noon namang 1977 ay naiguhit niya ang kwentong Ang Mayaman, Ang Manghuhula na sinulat ni Jun C. Ingala at ang kwentong Ano Siya sa Diyos ni Renato Mendoza. Tila nagkaroon ng patlang ang pagdidibuho ni Fred Marchadesch sa mga comics dahil dumalang na ang kanyang mga ginawa. Pero muli siyang naging aktibo noong middle of 1980s hanggang 1990s na pawang nalathala sa mga comics ng Graphic Arts Service. Dito rin ako nagkaroon ng tsansang makatandem siya sa mga sinulat kong kwento sa Fantasia at Super Fantasy Comics. Ilan sa mga sinulat kong ito, katandem si Fred Marchadesch ay sa kwentong Ang Aklat ng Buhay, Batugan, Bawal, Flute, Gahaman, Hindi Sapat na Katangian, Kisap Mata, Maramot, May Dahilan, Napulot na Singsing, Pinakapulubi, Sa Konting Ginhawa, Tubig, Walang Bayad, Walang Galang, Walang Pagmamahal, at marami pang iba. Ang iba pang mga short stories na naiguhit ni Fred Marchadesch na naicompile ko ay ang mga sumusunod.
Ang isa-isang paglalaho ng mga comics title sa circulation kung saan naging contributor si Mang Fred Marchadesch at ang tuluyang pagsasara ng mga giant comics publication ang naging dahilan para malungkot si Mang Fred. Katunayan, madalas kaming nagkikita sa Kislap Publication para lang maghintay at masingil ang halaga ng mga tumalbog na tsekeng inisyu sa amin ng Kislap Publication. Naroon din kami at nasaksihan ang hindi pagkakaunawaan ng ilang contributor at publisher na tumatayong kahera ng Kislap dahil sa pahirapang paniningil sa kabayarang dapat na ibigay sa kanila dahil nalathala na ang mga sinulat at iginuhit nilang obra sa comics. Narinig din nila ang katagang Indio mula sa bibig ng publisher na ang pinatutungkulan ay ang mga contributor na umaasam ng karampatang kabayaran para sa kanila. Ikinalungkot ito ni Mang Fred kaya sinabi sa aking wala na siyang interes magpakahirap magpabalik-balik sa publication para lang paasahin sa konting halaga na dapat sanang ibigay sa mga contributor nito. Nabanggit niya sa akin na kahit paano ay may masasandalan naman siyang maliit na electronic shop sa kanilang tahanan sa Fairview Commonwealth kung saan siya gumagawa ng mga sirang electronic appliances. Isa ito sa di ko malilimutang anekdota ng aming naging karanasan ni Mang Fred bilang contributor noong palubog na ang comics industry. Since then, hindi na kami nagkita, although nabalitaan kong yumao na pala siya ilang taon na ang nakalilipas. Siya si Fred Marchadesch, Filipino comics illustrator o dibuhistang Pinoy at ang mga iginuhit niyang obra sa comics. Sa mga interesado sa content ng mga info video na ibinabahagi ko dito tungkol sa comics at saka sa mga personalidad na naging bahagi ng comics noon, huwag lamang po sana ninyong kalilimutang i-click na rin ang subscribe at bell button na nasa ibaba upang sa ganoon, lagi kayong mauna sa mga update na ginagawa ko sa aming Komixpage TV. Thank you very much and God bless you all.